Ayun oh, good morning, good afternoon, and good evening around the world talaga naman. Napaka pauwi na naman tayo. Alay lakad naman tayo ngayon. Yan. Kasi wala tayong service. So mag-aabang lang tayo ng bus sa bus stop. By the way, nag-order pala ako ng aking mga special screwdriver sa Temu. Yan, Temu baka naman. Ayan, mamaya unbox natin to. Ayan. Pinadeliver ko na lang sa school kasi gabi na ako makarating sa bahay. Kaya tara, abangan nyo na lang. Mamaya, i-unboxing natin mamaya ito kung tama ba yung aking order. Bali, tatlong items lang man to eh. So mamaya ay ano natin, i-unbox natin mamaya. Ayan, oh, pinadeliver ko lang doon sa school kasi gabi na tayo uuwi. Tsaka hindi na makapaghintay yung nagdi-deliver. Yung magdi-deliver. Alright. Abang tayo sa bus stop, tawid tayo. Ayun, tamang-tama eh pagtawid natin dito, paparating na rin yung bus. Kaya saktong-sakto. So abangan natin, kukunin natin muna kukunin natin ating ticket. Alright. Hindi pala ticket, ano pala? Card. <laughs> Card para pamasahe natin. Yan. So ayun, nandun yung bus natin oh. Paparating na. So tama-tama, timing na timing eh ay ating ano na tayo. Kakasakay kagad tayo, hindi na tayo maghintay ng medyo matagal. Medyo traffic pa dyan eh, traffic light kasi dyan eh. Kaya tara, hintayin lang natin ang bus makarating dito. Ayan. Dito siya. Alright. Kaya tayo sa bus.
الله يرضى عليك. شفت؟ بتاع الخبر ده الارجل بتاعه بقى كبيرة، الدراج قالوا يعدلوه يجيبوه، لكن بتاع مارينا ربطوه شمال.
Aywa. Good. Very good. Ayan. Successful. Successful ang ating pagpamasahe.
والله كهربيا ترى يلا اصبح الشغلة بقى ما فيه فايده، يعني الناس دي هم ذات بعد شوية كده بيدقوا جرى السارة يا ما بتقول.
Diyan naman yan pinapunch. Oh, diyan. Yan. Diyan na yan pinapunch. Kapag check na, okay na yun. On the way na tayo.
يلا يلا انا داير شنو أكثر من كده؟
So, ayaw niya mag-beating the red light kasi 5,000 yan eh.
انا داير شنو؟ انا لو لقيت الحاجة اللي انا شوف هنا في البلد دي يا صاحبي احنا جينا لمصلحة، ما جينا عشان نسلفك وانا من السعودية يا صاحبي شايل التليفون وكل مرة تتصور وبتاع وما عندك حاجة، الشغلة دي ما ينفع معنا والله.
Pag nag-beating the red light ka, yan. Kanina nag-igpat-igpat yun eh. Pag nag-beating the red light ka, sigurado yan, 5,000. 5,000 ata, 3,000, 5,000 charge. Kaya ingat na ingat ang mga nagmamaniyo dito pagdating sa stoplight.
نحن ناس عندنا مسؤوليات يا صاحبي، في ناس دارين من ورانا، يعني ما ممكن احنا نقضي سنين ساي في الفاضي وبعدين نرجع الصفر معاك الواحد.
Kasi pag nag-beating the red light ka, tapos na. Tapos ng karir mo.
دي طبعا السنتين ده نحن نقول ضحية يعني.
<laughs> Mag-aabono ka. Ayun, malapit na tayo sa babaan natin.
هذا الشهر معروف انت بيجيك كم؟
Nandito na tayo sa Silver Tower.
انت لو هنا غلطان حساباتك
Ilang hakbang na lang ay station na nababaan natin.
20 7 يا أخي السنة
Walking distance naman ang bahay natin. Buti na lang nga may bus na nagbabiyahe dito. Kung wala, tapos na.
ماشي وين؟ ماشي دلة.
Maglalakad tayo.
ماشيين وين؟ ماشيين دلة.
So okay lang.
جايين من وين؟
Ano naman eh.
جايين من دلة.
I-budget naman yung pamasahe natin.
بس سميناه مدلة.
Binigyan naman tayo ng transportation na allowance. Kaya okay lang. Kahit na maglakad tayo. Alright. Baba na tayo. Alright.
Al Khobar North number 5.
Yes, sir. Yan. Baba na. Ayan, baba na tayo. Kaya saglit lang ang biyahe natin. Mga 10 minutes. Mga 10 minutes sa biyahe. Yan. Kasi kasama na yung traffic. Mabilis naman yung takbo ng bus eh. Kaya madali lang. Yan. Lakad lang ng konti. Mga ano lang man to eh, mga 300 meters away lang man tong mula dito sa kanto, binababaan ko hanggang sa bahay, eh, mga ano lang man, mga 300 meters. So, kunting lakad lang. Ayos na. Tatlong kanto lang man. Tatlong kanto. Yan. Lapit na tayo sa bahay. Ito na yung kanto na lilikuan natin. Yan. Mabilis lang. Mabilis lang ang lakad. <laughs> Kaya medyo pagod na rin. Pero okay lang ah. Yan. Dito na tayo. Lapit na tayo sa bahay. Alright. Ayan oh. Ayan, nandito na tayo sa bahay. Rock and roll na. Ito na yung dinala natin kanina na bitbit natin. I-unbox na natin to. Ipapakita ko sa inyo kung anong laman ito. Titingnan natin kung tama ba yung dumating na item na in-order ko. Ayan. So titingnan natin kung sakto ba ito. Alright. So now, titingnan natin. Bali, tatlong items to. Isang reading glass, pero tatlong piraso. Tapos, iba't ibang disenyo, means iba't ibang kulay. Tapos, meron tayong tools na ano, <clears throat> combination tools, means universal tools, isang set ang binili i-order natin. So first natin ilabas ay ang universal tools. Yan. So tingnan natin, may yupi pa. Yan, may yupi pa yan. Sorry. Kaya tingnan natin kung tama ba yung item na dumating na ayon sa ating in-order. Alright.
Bali kit ito, kit. Isang kit na tools. Yun oh. Tama nga siya. Yan. Tama nga to. Magagamit natin to sa mga maliliit na mga ginagawa natin. Yan. Ayan oh. Yan. Bali ano to, mga combination tools. Ayan oh, mga security tools to eh. Yan. Mayroon pang mobile, lahat-lahat, lahat-lahat. Yan. Tama, tama, tama. Ayan oh. Yan. Makikita nyo, ano yan, Torx yan, Torx yan. So, tama nga ang order natin. Sakto. Ayan. Meron pa tayo din, meron pa siyang ano, division para kung gusto mo i-divide yan. Meron mga nut driver, nut driver. Pang home use to, pang home use. Yan. Nut driver. Para to sa mga special screw, mga tamper screw. Ito magagamit natin to. Sa ngayon kasi maraming mga items ngayon na ang ilan na ginagamit na screw ay yung mga pang secured screw, pang security screw, tamper, ang tinatawag nila tamper screw. So ito, magagamit natin to. Yan. So ang halaga nito ay 27 riyals only. 27 riyals only. Tingnan niyo naman yan. Yan. Isang set yan. Yan, mga screwdriver, may Torx, yan, maliit na Phillips. Maliit na Phillips, yan. Alright, so tama to. Ang order natin. Buksan naman natin ang next. Balik natin dito sa kaha. Yan. Perfect. Temu, baka naman. Yan. Sa Temu natin in order ito. So, napakabilis. Almost 1 week lang siya. Oh, 1 week. Halos 1 week lang na, ano. Halos 1 week lang. Yan. So, yan yung first. Second ay ang meron tayo ditong second. Ito yung glass. Yan. Reading glass. So, titingnan natin dito sa reading glass. Malabo ng mata ko. Ngayon, titingnan natin kung tama ba itong reading glass na to. Na naayon din sa ating in-order. 1.5 ang yan na, ano, yun. Ang grade niya 1.5 yan. So, nag-testing na tayo, 1.5 ang number natin sa reading glass. Yun, oh. Aha. Ang ganda niya. Oh. Ganda niya, oh. Yan. Ah, talaga naman ang linaw. <laughs> Talaga naman ang linaw. Oh. Pero nearsighted ito. Pag far, hindi na pwede. Yan, oh, layo. Nearsighted siya. So, yan. <laughs> Rock and roll. <laughs> <laughs> Yan, rock and roll to, rock and roll yan. Ito yung glass natin. So yung size nito 1.5 yan. Ang grade niya 1.5. So bali reading glass na to. Ah, talaga namang mababasa ko kagad. Oh. Yan oh. Ito kaliit-liit, hindi ko mabasa to sa ano eh. Oh. Hindi ko na mabasa, blurred na ako eh. Ngayon kung may glass ako na ganito. Oh, basang-basa oh. Oh. Basang-basa siya. Kaya perfect, perfect to perfect. Rock and roll to rock and roll. Yan. So ito pa lang yung isa. So may isa pa. Bali dalawa to eh. Worth ito, sa dalawang piraso worth of 8 riyals after discount. So ito gray ang kanyang frame. Yan, gray. Elastic to, elastic, yan oh. Elastic oh. Talagang ano yan, oh. Elastic yan oh. So hindi tayo kakabahan na mabali. So meron pa tayo isang in order ulit. Kasama niya, ito naman gray. Gray, orange naman ang ano nito. Yan. Yan, orange yan. Oh. Yan. The same pa rin ang grade, 1.5. Tama, 1.5 yan. Yan. Oh, di ba? Gray naman yan. Oh, ha? Yan. Napakalinaw pala. Linaw. Talagang malinaw. Yan. <laughs> Rock and roll, oh. <laughs> Ganun na talaga pag nagkakaedad na tayo. Hindi na maiwasan yan. Yan. So ang frame niya ay ano, ang frame niya ay yan. Orange, orange and gray. Yan. Clear dito, clear. Yan. Ayan. Yan. So magagamitin ko lang man to pag pang reading kasi minsan maliliit na yung pag nababasa ko yung mga characters. Lalo sa mga manuals. Hirap na hirap ako magtingin. So pang reading glass lang natin to. Yan. Talagang napakalinaw. Yan. Oh. Kahit dito, hindi na ng tingin ko. Pero pag wala ako ganyan, talaga naman labo. Oh. Yan, reading glass. So ito na yung pangalawang items. So actually may in-order pa ako na isa. Red naman yung kanyang holder. Red. Ayan. Ito siya separate. Bali itong isa na to, 6 real to. Ito naman yung dalawa na to, 7 reals. Kita mo lang yan. Ito naman red ang kanyang, may sarili siyang box. Yan. Ito maganda dito, may box sa sarili. Ito red ang kanyang frame. Yan. Red and black. So bali 1.5 din to. Ayan. 1.5 din. Yan. 1.5 din ang number niyan. So yan.
Testing natin. Yung Premier Red, yan. Red ang Premier, yan o. Ah, di ba? Tingnan natin. Ay, talaga naman. Ha? Tingin. Ah, talaga naman. Ah, <laughs> yan o. Yan. So, rock and roll o. Oh, di ba? <laughs> Iba klase ah. Oh. So, yan ang linaw. So, ito, puro ano to, reading glass na to. Kaya, magagamit na natin ito sa pagbabasa na malapitan. Pag par na, may par ito. Ano, pag par na, yan, mga ganyan. Kita pa rin. Yan. Kita pa rin. Kahit na 1 meter away, kita pa rin siya kahit 1 meter away. Nababasa ko pa rin siya. Alright? So, yan. Ito yung in-order natin. So, ito magagamit natin to everyday kasi more on ano tayo sa documentation. So, kailangan natin magkaroon ng reading glass kasi hirap na ako magbasa pag ano, pag farsighted ako kahit na malayo nababasa ko eh, kahit walang salamin. Pero pag malapit, nearsighted, ano na, malabo na yung tingin ko. Reading glass naman kailangan ko kasi sa ibang bagay malinaw naman. Doon lang sa mga characters na maliliit. Yan. Sa mga font na number 8, yan, medyo hirap ako niyan. 8 points na font, hirap ako na magbasa niyan. Maliliit na yan. Dapat mga 12, kaya kaya ko basahin. Alright, so yan. So ito yung ating glass. So next natin ay ang yun, yung headset. Yan, ito yung headset na pinabili ng kasama ko. Hindi, wag na lang natin buksan to kasi sa kanya to eh. Baka sabihin niya binuksan ko, hindi ako babayadan. Kasi in-order ko lang, pinasama niya lang to sa akin eh, para babayaran niya ako. Worth of 38 riyals. So bali yung ating items na in-order lahat ay worth of 102 riyals kasama yung delivery. Yan, shipping free yun. So meron tayong glass. Tatlong glass tayo dito. Bakit tatlo? Kasi ito 7 real lang to, 780 lang to eh. After discount eh. Ayan. So pang ano lang to, pang depensa, pag nasira, oh, di may pamalit ako, di ba? Kasi sayang naman yung delivery charge eh. Kaya yun lang. So pwede tayo magpalit-palit. Yan. Magkaroon tayo ng pangtrabaho at meron tayong panglakad. Yan. Mga reading glass. Gagamitin naman natin to kapag may binabasa tayo. Pag wala naman, wala naman. Ayan, meron din dito. Yan. Itatabi lang natin to. So si red, oh. Yan. So red yung ano na yan. Pag pangbasa yan. Yan. Yan, basang-basa ko yan, oh. Alright. Yan. Ito, headset ito. Yan. Pinabili sa atin ng kasama ko. So, ibibigay natin yan bukas. A worth of 38 riyals. Yan.
Alright, yan. Ito ang ating nabili. So walang makain sa binili natin, kundi usable lang para sa sarili natin kasi dito sa combination na to, mga security sa screw na to, magagamit natin to. Magagamit ito sa mga ginagawa ko. Alright? Yan. Thank you so much. So ayan, thank you so much sa pagsubaybay and hope that hindi kayo nagsasawa sa pagsubaybay sa akin. So yan lang yung ating in-unbox ngayon. Ito na yung glass natin. Bagay kaya yan. <laughs> Parang nanibago ako ah. Ayan. So maraming maraming salamat sa pagsubaybay at sana huwag kayong magsawa sa pagsubaybay sa aking mga munting vlog. Kahit na konti lang tayo nanonood, okay lang yan. Eh, mahina yung subscription natin. Sana subscribe naman kayo dyan. <laughs> Diba? Don't skip the ads na rin. Yan, para makatulong. Yan. So itong binili ko ay para to sa pansarili natin. Pansarili ko kasi kailangan ko talaga ng reading glass. Yan. Hindi pa naman ako, wala pa naman talaga ano yung mata ko na ano eh. Doon lang talaga sa maliliit na characters. So hindi ako masyado nakakabasa. Malabo. Nababasa ko sa pro, kailangan talagang himutaran ko talaga yung tutukan ko. So ngayon, meron tayong reading glass. So napakabilis magbasa. Ayan. Talaga ng klarong-klaro. Kung makikita niyo yung liit na karakter na yan. Pero pagdating dito, no, this device complies with the part 15 of the FCC rules. Ayan. So basang-basa ko. Ayan, maliliit yan. Ang karakter font nito, numbers siguro, kung hindi ako nagkamali, mga 5 lang siguro to. Kasi maliliit eh. Mga 5 lang. 5 points. 5 points or 4 points yan. So maliliit. Sa ganito kaliit na box. So hindi naman nila kailangan lakihan. So ayan, thank you so much and God bless everyone. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa aking munting vlog and hope that hindi kayo magsasawa lagi. Alright, thank you and God bless. Bye-bye.